Magandang araw sa inyo mga sabongista. Kamusta kayong lahat? Ayos ba kayo dyan? Welcome po ulit sa ating channel. Gusto kong pasalamatan lahat ng ating subscribers, pati na rin ang ating mga loyal na supporters. Mabuhay kayong lahat. Sa video ito, isang topic na naman nating tatalakayin. Pero bago yan, kung ngayon ka pa lang o bago ka pa lang dito sa channel ko at gusto mo ng mga tips tungkol sa pag-aalaga ng mga manok, ay inaanyayahan kitang mag-subscribe sa channel na to at pakihit mo na rin ang notification bell para updated ka sa lahat ng mga gagawin nating videos.
Audio Jungle. Audio Jungle.
So, ang tanong sa atin ng isa sa ating mga followers ay ganito. Sir Bob, ang dami ko nakikita ngayon sa mga forum sa Facebook na marami ang nalalagas ng mga ibon ngayon. At ang sabi sa mga comments ay baka daw po heat stroke. Nag-aalala tuloy ako para sa aking mga alaga, kaya ang tanong ko po ay paano po ba nangyayari ang heat stroke at maiiwasan po ba ito? So sasagutin ko yan pero base lang sa aking nalalaman at karanasan bilang isang backyard breeder. Bago ang lahat ay dapat mo munang malaman kung ano ba ang heat stroke para lubos mong maunawaan kung paano at bakit ito nangyayari. Ang heat stroke na kilala din sa tawag na hyperthermia ay isang kondisyon na nangyayari kapag ang temperatura ng isang ibon ay tumaas sa mapanganib na level na kadalasan ay mas mataas sa one hundred seven Fahrenheit
O forty-one point six centigrade.
Ang pagtaas ng ganitong temperatura ay nagdudulot ng organ failure o pagkasira ng panloob na bahagi ng kanilang mga katawan at maaari pang maging sanhi ng kanilang pamamaalam kapag ito ay hindi kaagad mabigyan ng lunas. Narito ang karagdagang impormasyon tungkol sa heat stroke. Ang heat stroke ay isang seryosong kondisyon na maaaring mangyari kapag ang iyong mga alagang ibon ay dumaranas ng sobrang init sanhi ng panahon na kadalasan ay nangyayari kapag wala silang sapat na lilim o tubig para magpalamig. So ano ba talaga ang nangyayari pagka nagkakaroon ng heat stroke? Kapag sobrang init, maaari kasing tumaas ang temperatura ng katawan ng iyong ibon sa mapanganib na level o antas.
Ang totoo niyan, magagaling naman ang mga ibon sa pagre-regulate ng kanilang temperatura ng katawan. Pero kung masyado nang mainit ay hindi na rin nila kakayaning magpalamig ng sapat. At dito na sila maaaring dumanas ng heat stroke. Ang mga ilang palatandaan ng heat stroke sa mga ibon ay kakikitaan mo ng paghingal ng malalim, pagtulo ng laway, kahinaan, kalituhan, at maging pagbagsak ng pakpak pati na ang katawan. May bahagyang pamamaga din at pamumula rin sa kanilang mga palong at lambi dahil sa pagsisikap nitong maglabas ng init. Mahalaga na agad mong matukoy ang mga palatandaan na ito dahil ang heat stroke ay maaaring maging delikado kung hindi ito agad na maaagapan. Ngayon naman, eh, tingnan natin kung ano yung mga magagawa para maiwasan ng heat stroke sa iyong mga ibon. Una sa lahat, siguraduhin na may sapat na lilim kung saan sila maaaring makaiwas mula sa sikat ng araw. Ang pagbibigay ng tamang bentilasyon sa kanilang mga tirahan o lugar ay mahalaga rin upang tulungan na manatiling malamig ang pwesto nila. Bukod dito ay tiyakin na palaging may sariwang malamig na tubig na kanilang maaaring inumin. Sa mga araw na talagang matindi ang init ay malaking tulong ang pagdadagdag ng electrolytes sa kanilang mga inumin upang tulungan silang manatiling hydrated at mapanatili ang balanse ng kanilang electrolytes sa kanilang mga katawan. Ang electrolytes, para sa mga hindi pa nakakaalam, ay madali naman mabili sa mga poultry supply. Kung may suspetsa ka na ang iyong ibon ay nagdurusa mula sa heat stroke, mahalaga na kumilos ka agad, ilipat sila sa isang malamig na lugar, at kung meron ka rin lang naman na aircon o kahit ventilador, eh makakatulong din yan. Maaari mo rin silang subukan palamigin sa pamamagitan ng pagbabasa ng tubig sa kanilang mga paa. Huwag mo kagad na babasain ng tubig ang katawan dahil maaaring magdulot ito ng thermal shock sa iyong alaga at baka lalo pang magdulot ng di magandang resulta. Hindi ka rin dapat gumamit ng malamig na tubig o yelo ng direkta sa iyong ibon dahil maaari naman itong magdulot ng tinatawag na thermal stress at baka mas lalo pang palalain ang kanilang kalagayan. Ang dapat mo lang gawin ay unti-unti na ibaba ang kanilang temperatura ng katawan nang hindi ka na nagdudulot ng karagdagang stress. Kapag naman na ibaba mo na sa normal ang kanilang temperatura, eh patuloy mo lang nabantayan ang kanilang kalagayan. Kung hindi sila tila nag-i-improve o kung ang kanilang simptomas ay lalong lumalala, malamang ay may napinsala na sa loob ng kanilang katawan. Ang heat stroke ay maaaring magdulot ng seryosong mga komplikasyon Kabilang dyan ang pinsala sa mga internal organs at minsan nga ay tuluyan na silang namamaalam, kaya mahalaga na ang bagay na ito ay seryosohin mo. Mahalaga din na malaman mo na ang mga ibon ay naglalabas ng init sa pamamagitan ng kanilang sistema sa paghinga o paghingal, ganon din sa balat at sa mga palong at lambi na nagsisilbing parang radiator. Kapag tumaas ang temperatura ng kapaligiran, umaasa sila sa evaporative cooling ng mga nabanggit ko upang kontrolin ang kanilang temperatura ng katawan. Pero sa panahon talaga ng matinding init ay maaaring hindi na maging sapat ang mga mekanismong nabanggit ko na nagdudulot na sa kanila ng pagkabalisa sa init at posibleng heat stroke. Ang mga nabanggit ko ay mga basic na dapat mong malaman tungkol sa heat stroke. Paalala lang din na dapat na bantayan ang mga ibon sa ganitong panahon at maging alerto tayo sa mga posibleng sintomas ng heat stroke para makaiwas tayo sa mga epekto nito. Doon naman sa follower natin na nag-request ng topic na to, sana ay nasagot ko ang mga tanong mo. Maraming salamat din sa lahat ng nanood ng video na to, at kung nagustuhan nyo naman ay huwag nyo naman kalimutan na mag-subscribe at i-hit nyo na rin ang notification bell para updated kayo sa lahat ng ating mga future videos. Ito muli si Bobby Nasino ng Sabongista T V.